Mga kalodi, balik Jumaa na naman tayo. So, dito tayo sa Haraj ngayon. Mamumulot tayo ng mga pinagtatapunan nilang mga bagay-bagay. Abangan na po, mga lodi, dyan sa loob. Idol, punta tayo dito sa mga gamit pang diwaniya. Maghahanap tayo ng unan. Unan ang hinahanap, ba't dito ako napunta? Ayan, oh. Sa laki ng Souk Juma, sa 2 buwan, 3 buwan, hindi ako nakapunta dito. Ayan, parang hindi ko na alam. Ayan, ang lawak, oh. Pasukin natin kung anong meron dito, mga lodi. Ayan. Ito tayo. <laughs> Ang lawak. Tingnan nyo, guys. O, di ba? Ang ganda. <laughs> Ayan. Naghahanap pa ng libre. <laughs> Ay, mga libre, puro bago dito. So, mga sofa. O, sinong gustong may sofa dyan? May sofa ka na. May upuan ka pa. Ay, parang pareho lang yun, ah. <laughs> Ayan, dito natin matatagpuan, guys. Mga lodi, yung mga sofa. Doon naman sa kabila, ang diwaniya. O, dito naman mga sofa. Ayan o, tingnan mo ang gaganda. Sa atin yan, mga 25,000 or 18,000 ang isang set nito. So, ang pinakababa po, pinakamababa, mga 15 to 12,000, pero iba yung disenyo niya. Pero ang gaganda talaga, tingnan mo. Diba? Malawak dito, mga lodi. Ayan, igala ko kayo. Dito lang yan, dito lang yan sa Souk Jumaa, Kuwait. Ayan. Ang gaganda, di ba? Oh, kita nyo? Ang lawak. Dito naman, mga lodi, ito yung mga furniture, mga side table, or pwede na rin pang pagitna. Kumpleto na. Dito banda. Mura lang dito.
Ang lawak. Mamaya pwede ka nang mamulot dito, mga lodi. Magdala ka lang ng sasakyan. Kasi sa dami ng mapulot mo, wala kang sasakyan. Mahirap naman kung kargahin mo na lang. <laughs> Kargahin mo isa-isa pauwi. Ayan, mga lodi. Ang lawak, di ba? Oh. Wow. Ito yung lagayan ng mga Arabiya. Lagayan ng coffee, or gawa, or coffee, or tea, or chai, or mga baso, or cake, or mga matatamis, or whatever. Ganda, mga lodi. Yan po ang mga carpet or mga double deck, bakal. Meron din dito, yan oh, mga, ayan. Mga pang-double, pang-double sa kama. Ayan oh. Mga foam. Ang lawak ng napuntahan. Ay, dito nang hinahanap ko. Pillow. Excuse me. How much? Ha? 1 dinar. Atini 1 dinar ba ya? Aywa. This one dream pillow? Dream pillow, 1 dinar. 1 dinar lang, mga lodi. Yan. Dito matatagpuan lahat yan. Ang dami, oh. Grabe, tambak. Mga idol. Mga cabinet. Ayan. Ayan, mga carpet. Kasi mga Ayan, mga idol, oh. Tignan nyo. Puro carpet dito, grabe. Todo na to. Kung mayroon lang sa Pilipinas na nito, mga idol, ay ewan ko ba. Dito rin ang makikita yung mga bedsheet, mura lang. Dito ako bumibili, mga lodi, ano. Kita nyo? Mga bedsheet, mga comfort, mga yan, oh. Mura lang to, tag 25 KD or 15 KD, nasa 2,000, 3,000 ang bawat isa. Bawat isang pack. Diba? Pero talagang as in maganda na tingnan. Ayan, marami pa dito mga dream pillow.
Kanina naghahanap ako, halos hindi ko mahanap. Kasi sa lawak po dito mga lodi, nakalimutan ko na po na kung saan pang pasikot-sikot. Ayan, hanggang doon po yan, mga comfort. So ngayon, balik na tayo dito sa mga second hand. Ulitin yung mukha ko, bangas no. Grabe, pulang-pula. <laughs> Charot. <laughs> At mayroon din dito mga, ito, mga floor mat. Dami na. Hanggang doon yan. Ayan, mga idol o mga gold. Fake Bermuda. Diba? Gusto niyo ng Bermuda? Oh. Parang carpet din yan. Mga floor mat.